Unang lagay, mali agad. <laughs> Talaga siya satisfied sa ginagawa ko.
Sakit sa bewang.
Ito nga po pala yung karugtong ng ating video. Kung kahapon nga ay nagbunot tayo ng punla ng sibuyas, ngayon naman ay magtatanim na tayo. Tanghali na nga nung makasunod ako dito. At ito nga ang aking nadatnan. Marami sila at marami na rin silang naitanim.
Hi guys! Ayan, magtatanim muna tayo ng sibuyas ngayon. Sali-sali tayo dito.
Unang lagay, mali agad.
Ay, oh, baliktad.
Pag ano, ang
Yung ugat lang ibaon mo.
Ha?
Unang saba ko nga ay mali-mali na tayo. Hindi naman daw kasi ganun yung pagbaon. Ibang baon kasi ang alam ko eh. Kinalaunan nga ito ay medyo marunong-runong na tayo. Ayan, nagmamagaling na nga ako dito.
Hindi talaga siya satisfied sa ginagawa ko.
May mga tao talaga na hindi makontento sa ginagawa natin at hindi nga talaga siya satisfied sa pinagagawa ko. Dahil nga dyan ay tinuro niya sa akin yung tamang posisyon sa pagtatanim. Kayo naman, ano ba ang iniisip niyo? Kung sa pagbunot nga ng punla, pwede tayong may silungan, pero dito sa pagtatanim ay kailangan mo ng matinding pagbalot sa iyong katawan. Hindi rin talaga biro ang pagtatanim ng sibuyas. Andyan nga yung kalaban mo ang tirik ng araw. Halos katulad din ito sa pagtatalok o pagtatanim ng palay. Matinding yukuan nga rin ang gagawin mo dito. Kaya saludo ako sa ating mga magsasaka. Hindi rin kasi biro ang kanilang mga ginagawa. Habang may nagtatanim nga dito, ang aking partner ay busy naman sa paglalabas ng mga punla na galing sa sako at binabasa niya nga to bago namin itanim. Sa pagtatanim ng sibuyas ay paswertihan naman talaga. May time kasi na mababa ang presyo nito, pero nung nakaraang taon na nagtanim si Amang ay tumama naman siya. Kaya naman, tinry niya ulit na magtanim ngayon. Alam niyo ba, nung nakaraan ay marami ding nalugi kasi inabot na sila sa baba ng presyo nito. Hindi rin kasi biro ang gastos dito. Kailangan mo rin talaga ng malaking halaga sa pagtatanim nito. Dagdag mo pa dyan yung pag-aalaga pagkatapos itanim. Hindi ko pa natatapos yung isang flat ay nasakit na ang aking likod. May kasabay nga din palang nagpatanim dito si Amang, yung kapitbahay niya dito sa bukid. Late upload na nga rin pala ito mga mi, baka kasi isipin nyo ay ngayon lang namin ito ginawa. Halos magtatatlong buwan na rin makalipas nitong pagtanim namin. Isang linggo na nga laang ay aanihin na namin ito. Dahil nga hapon na ay tinapos na namin yung dito sa part na to, pero hindi pa talaga tapos yung pagtatanim at malawak-lawak pa yung tataniman. Itutuloy na nga lang ito kinabukasan.
Ayan guys, natapos na kami. Grabe, masakit ang katawan. Sakit sa
Mapapasayaw ka na nga lang kahit masakit ang iyong katawan. Kung makikita nyo nga dito sa kabilang side ay marami pang bakanteng pagtataniman. Kailangan pa kasi na patubigan itong side na to. Malawak-lawak pa nga rin itong tataniman. Kung makikita nyo naman ay nakaredy na siya. Tubig na lang ang kailangan dito. Halos dalawang sako pa nga na punla ang natira dito. Bago nga kami umuwi ay tinanggal na muna namin dito sa sako itong mga punla at nilagay dito sa mga tubig para hindi naman siya makulob doon sa sako. Dito nga namin nilagay sa madadaanan ng tubig. Nagtulong na rin ako dyan para madaling matapos. Tinulungan na rin kami dito ni Uncle Fernan. Marami pa nga itong natirang punla pero sakto ito dito sa mga space na hindi pa natataniman. At pagkatapos nga nito ay uwi na rin kami. Dito nga ay nagbigayan na ng sweldo ay ako nga ay nakalatag pa ang kamay ko. Nagtataka nga ako bakit wala pang lumalapat sa aking mga kamay. Wala nga daw ako sweldo dahil mabagal daw ako kumilos. Hanggang dito na lang muna tayo. Salamat sa panonood!